May video ko and then sobrang script sobra. Sobrang scripted to guys kasi kita nyo guys, so nakalista na to para de, syempre, di ba, tuloy-tuloy yung pagsasalita ko kasi madalas na nabubulol ako. Tulad niyo na sabi ko, di ba, bulol ako. So mag-video na tayo habang ginaganahan pa ako dahil mamaya pag gumising yung anak ko, eh hindi na ako makakapag-video, okay? Ito yung mga gustong-gusto namang eh abab pag sa kama. Okay, ang gustong-gusto namin is hindi ka mabilis makascore. Ayaw namin yung pagka makita kang kwarto. May mga kasi lalaking ganyan eh. Yung tipo, makita na ng kwarto, makita na ng kama. Ano yun, matik? Hindi ba pwedeng humiga lang? Hindi ba pwedeng pahinga lang? Matik agad. Ganun agad na sa utak nyo. Na pag once na merong kama, merong kwarto, score agad. Nanto mga lalaking to. Next is tamang patwitams muna. Ayaw namin yung dakma agad. Okay, alam namin, di ba? Hindi naman kami kasi basta sasama sa inyo kung hindi namin kayo gusto. Walang ganun babae. Walang ganun sa pilitan. Okay, depende lang kung babayaran ka. Pero ayun na nga, ayaw namin yung pag once na magkasama na kayo, dakma agad. Yung tipong kung saan-saan bumibisita yung kamay mo, kung saan-saan lumalakad yung kamay mo. Ayun ang pinakaayaw namin sa lahat, di ba? Yung tipong dakma agad, gusto mo agad makascore, hindi ba pwede mag-usap muna tayo, magkwentuhan tayo, get to know each other, di ba? Huwag yung dadakma ka kaagad. Hindi yung kung sa bundok, kapatagan pumupunta yung... Gusto namin yung sexy kausap. Yung inuunti-unti kami hanggang sa ganahan kami. Charot. Gusto-gusto namin yung sexy kausap. Yung may sense of humor. May sense of humor pero sa tenga nakahawak. Yung may sense of humor, di ba? Ayaw namin yung tipong puro kalibugan yung pinagkukwento. Alam mo, may mga lalaki kasing ganyan eh, di ba? Yung tipong pag once nakausap mo, walang ibang ginawa, walang ibang kundi bibig, walang ibang kun... Oh, shit. Walang ibang laman ng bibig, kundi yung puro kaanuhan. Akala nila makasexihan kami sa ganun. Hindi. Nakaka-turn off, nakaka-cheap yung mga ganun lalaki. Sa totoo lang. Bukang bibig kasi yon. Tanga-tanga naman ni Grasya. At syempre, ayaw namin ng tuod. No, no sa tuod. Magaling sumayaw at sumisid. Syempre, dapat ganun ka talaga. And finally, huwag kang parang nasa marathon. Dahan-dahanin mo kami. Syempre, ayaw namin na naiiwan. Gusto ko, sabay-sabay tayo. And I thank you!